Coordination, sir.
Ha?
May coordination ng N B I.
Wala pa. Ako nga, ako pa nga nag-inform sa kanya kanina, yung na, napanood ko kagabi yung yung press con ng Malacanang. Nandun yung N B I, nandun yung D O J, uh, at saka yung, uh, ano yun, yung isa. Yung, uh, yung ako nag-inform sa kanya ngayong umaga, nag-usap kami. Sabi niya, tapos ta-, ta-, tawa siya ng tawa. Ano, ano, oo, kasi ano, ano naman daw ang krimen na uh, na-commit niya na patayin muna siya bago siya mag- magka-commit ng crime.
Tinawanan niya, sir. Bakit, bakit po?
Uh, by that time, si sinong mananagot kung patay na siya? Di ba? Kaya yun, yun nga ang premise eh, conditional. Uh, patayin niyo ako, ipapatay ko kayo. <laughs>
May plano po ba si V P Sara na sumipot po sa N B I kung ipapat- dahil papatawag siya dito?
Oh, the, the, I, I don't see that as a problem. Oh, pag uh, may mga ganong investigasyon, uh, harapin niya yan. Harapin niya lahat yan. One by one. Huwag naman na sabay-sabay. Harapin niya yan. Kung ano pang investigasyon na meron, harapin niya. Uh, basta, yung nga lang, uh, nahahamper yung kanyang trabaho. But anyway, andito na tayo sa sitwasyon na ito. Uh, she's willing to face uh, everything that is uh, thrown at her.
Senator, sabi reasoning na lang daw ito, parang lahat daw ng staff ni V P na nauuspital. Anong reaction niyo dito, sir?
Ano, anong sabi niya?
Parang dahilan na lang daw ito na, na lahat nauuspital itong mga staff niya, sir.
Hindi ko nakita ah, anong nangyari. Pero nakita ba ninyo kahapon sa hearing na nag-collapse right there and then doon sa hearing yung si Acosta? At uh,
Tawag natin dito, sir.
okay naman. Uh, sarap naman tulog.
Sir, kamusta po yung pasyente natin, si uh, Usec Laika?
Uh, improving, improving na siya. Lalong-lalo na nandyan na yung nanay niya.
Mhm.
Uh, dumating yung nanay niya, medyo nakakatulong para ma-address yung kanyang mga concerns at uh, hindi na siya masyadong uh, matatakot dapat.
Hmm.
Sir, sir, kahapon sabi po ninyo nakakausap pero hindi mahina. Ngayon po, kamusta po si Usec Laika?
Uh, andyan pa rin, nakahiga sa kama niya, pero nakakausap siya at nag-smile uh, na.
So, sir, yung nabanggit nyo na improving, anong kaibahan ng kahapon tsaka ngayon?
Ah, kahapon, uh, pag uh, nalaman niya nga alis ako, eh, umiiyak eh. Uh, nagpapanik na naman, nagpapanik attack na naman. Kung wala si V P, pumunta sa house, tapos ako pupunta sa Senado para magsisyon. Uh, yun, nagpapanik attack na naman. Kaya Kinamdam ko muna bago ko umalis.
Sen, ano po yung sinasabi niya pag nagpa-panic attack siya?
Yun nga, yun lang uh, na-traumatize siya nung uh, gabi nung, nung uh, ilipat siya sa Women's Correctional. So, iyan pa rin nasa utak niya ngayon. Baka ililipat siya doon. Uh, takot na takot siya.
Pero nakatulong po ba yung presence ng nanay niya? Ano yung mga napapag-usapan nila later?
Oo, malaking tulong yun. Malaking tulong. Kahit tayo lahat, uh, very comforting yung uh, presence ng ating mother, di ba? Anytime, anywhere, pag nandiyan yung nanay mo, uh, malaking bagay to comfort you.
Sir, si Ma'am Gina Acosta, kumusta naman po?
Sino siya? Ah,
Gina Acosta.
Gina Acosta, yung pong high blood sa...
Disbursing officer.
kung nasa kabilang kwarto pala, na doon, di ko pa nakatingnan.
So na-admit din siya, sir?
Pero same building, sir.
Na-admit po si...
O na-admit, oh, na-admit, oh, nandiyan pala. May isang casualty pa pala kami.
Oo. Pero same building lang, sir, no?
<laughs> Doon, hindi ko na na, kung ano, na-account lahat.
Pe- Pero high blood pa po ba siya? Bumaba na? Ano po?
Hindi ko pa nakita na dahil na si B P lang nagsabi sa akin na andyan daw si uh, Gina Acosta.
Gina.
Uh, na-confine din.
Opo.
Oo.
Sir, may isang staff pa, si Nicole. Kamusta po yung asthma niya at saka yung anxiety at attacks daw na yesterday?
Mm, okay naman si Nicole ngayon. Uh, kahapon lang, kahapon lang. Medyo nahirapan huminga. Pero ngayon, okay naman siya.
Admitted din po ba si Nicole o hindi, sir? Ginagamot po siya dito?
Ah, oo, oh, oh, in-administer sa kanya yung mga lahat-lahat, yung supot, eh, gano'n dito, di ba?
Opo.
Pahingahin sa supot, tapos, awan ko kung anong mga gamot na uh, binigay sa kanya. Uh, medyo okay naman siya ngayon.
So may kama rin po si Nicole dito, sir?
Ah?
May kama rin si Nicole? Katabi ni...
Wala, wala.
Wala.
Kung si Nicole, yung kahit saan-saan siya, kung saan mabakante, wala nakahiga sa couch, doon siya.
Ambulatory siya.
Kung uh, minsan, kung umalis si B P, uh, doon siya yung maliit na kama na nasa sahig banda para kay B P, doon na siya nag-occupy.
Hmm.
Sen, until kailan po kayo magbabalik-balik po dito?
Siguro hanggang matapos ito. Ay, five days man daw, di ba? Additional five days.
Mm.
Sen,
Yung kanyang kuwan, di na baka, kahit na hindi naabot ng five days, basta makuha ko ng assurance na hindi na magpapanik attack si Juan, si Laika, uh, pwede na siguro akong umuwi sa bahay.
Sir, sinabi po ba kay Laika na na-extend yung uh, pagka-detain?
Oh, alam niya, alam niya, alam niya.
Ano po reaction?
Anong reaction niya, sir?
Eh, malungkot, malungkot. Pero wala tayong magawa. Uh, that is uh, beyond our control, yung uh, decision ng, uh, ng committee doon sa House of Representatives.
pero sir, may information na ba kung dito lang siya or pwede pa siyang i-transfer sa correctional? Paano po?
That we don't know kung anong pla- plano.
Mm.
Pero masyado naman siguro inhuman kung andito ka na, naka-confine ka dahil sa iyong Medical condition, tapos ngayon ilipat ka doon sa uh, correctional uh, facility for women, uh, which is a place of uh, mga convicted criminals, di ba? Serving sentence. Uh, mukhang uh, hindi naman siguro maganda. Sana they, they, they should, they, they have, they have to take into consideration yung uh, bagay niyan. Uh, nandun man siya sa correctional or andito sa uh, Memorial, uh, Veterans Memorial Hospital, still the control of the uh, House of Representatives, particularly yung committee na nag-imbestiga sa kanya, eh, andyan pa rin.
Nakausap niyo na po ba si V P and yung possible